Yon, magandang araw mga kamarino. Uh, bale pag-uusapan natin ngayon y- yung tanong ni Sir John Lagman. Uh, bale ang tanong niya, kung pwede daw po bang mag-apply ang isang O F W na nasa abroad pa sa agency natin sa Pilipinas. So para po sa kaalaman ng lahat ay pwede, pwede po tayo mag-apply uh, through online. Pwede tayo mag-register sa mga website nila katulad ng R C C L, sa C-Track, sa Magsaysay, sa Magsaysay Career. Marami pong agency dyan na pwede nating applyan kahit nasa ibang bansa tayo. At yung mga ibang agency dyan sa Pilipinas ay may office din sa ibang bansa. Uh, mag-research na lang tayo kung, kung sakaling meron ay pwede tayo mag-apply doon. Pero ang sagot po doon ay pwede, pwede po tayo mag-apply through online sa website ng mga agency. At kung sakaling tanggap tayo, pagkatapos ng kontrata natin ay doon natin aasikasuhin yung mga papeles natin pag uwi natin ng Pilipinas. Siyempre, i-inform natin yung uh, agency kung saan tayo nag-apply na nasa ibang bansa tayo at kung sakali at kung pwedeng pagkatapos ng kontrata natin tsaka tayo mag-aasikaso ng mga papeles natin. So, yun, pwede pwede tayo mag-apply, Sir John. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Mag-apply ka lang through online, gumawa ka lang ng resume mo, cover letter, gandahan mo para mas mabilis at mas mapapansin tayo. So, yun lamang. Uh, sara- salamat sa tanong mo, Sir John. Shout out sa'yo sa U A E. Uh, God bless, ingat ka palagi dyan at um, balang araw makasampa ka rin dito at makakapasyal ka, ma- malilibot mo ang mundo. So, yun lamang. God bless po sa ating lahat. Kamarino. Shout out po sa mga tropa natin dito sa Azura, Team Azura, sa dito sa P N O Cruises. Sa mga tropa natin dyan, uh, kaway-kaway naman kayo. God bless po sa ating lahat.